Magandang araw po sa inyong lahat. Ito pong muli si Kuya Drew ang maghahatid sa inyo ng karagdagang kaalaman sa ating buhay pananampalataya bilang isang Katoliko. Ito po ang ating tatalakayin patungkol sa sakramento ng pakikipagkasundo o pagbabalik loob o kumpisal. Ano ba ang kahulugan ng sakramento ng pakikipagkasundo? Ang sakramento ng kumpisal o pagbabalik loob ay itinatag ni Jesus bilang daanan ng biyaya ng kapatawaran at ng biyayang nagpapalakas sa Kristiyano upang lumayo sa tukso at tumanggi sa pagkakasala. Kaya bilang isang Katoliko at tunay na Kristiyano, ito ay napakahalaga sa ating lahat. Napakaganda ng iniwan ng ating Panginoong Hesukristo ang sakramento ng pakikipagkasundo o sa kilala natin na sakramento ng kumpisal at pagbabalik loob. Dahil sa tuwing tayo ay nagkakasala, tayo ay nahihiwalay sa Diyos. Kaya ang sakramento ng pakikipagkasundo ay siyang matibay na tanda ng biyaya ng Diyos upang tayo ay muling makabalik sa piling niya. Sa Catechism of the Catholic Church, mababanggit doon ang pagsiwalat ng kasalanan sa pari sa malalim na kahulugan nito ay isang pagtatapat, pagkilala at papuri ng kabanalan ng Diyos at ng kanyang awa sa makasalanang tao. Ito ay tinatawag na sakramento ng kapatawaran. Dahil sa pamamagitan ng pari ay binibigyan ng Diyos ang nagsisisi ng patawad at kapayapaan. Ngunit sabi ng mga kaibayo nating kapatid na ang kumpisal sa pari ay imbentong aral at wala sa Biblia. Kung wala pala itong matibay na batayan sa banal na kasulatan, nangangahulugan na mas marunong pa sila sa Diyos. Dahil sa lumang tipan, hindi naman nangumpisal ang mga Israelita diretso sa Diyos. Nag-utos pa nga ang Diyos ng paghahandog ng isang toro para sa kapatawaran ng kasalanan na mababasa natin sa Leviticus chapter 4 verse 1 to 5. At sa Leviticus chapter 5 verse 5 to 6 ay sinasabi na dapat niyang ipahayag ang kanyang kasalanan at upang siya'y mapatawad, maghahandog siya kay Yahweh ng isang babaeng tupa o kambing. Ihahandog ito ng pari upang siya'y patawarin sa kanyang kasalanan. Nakita ba ninyo na gumagamit ang Diyos ng daluyan ng kanyang biyaya at awa para sa pagpapatawad ng kasalanan sa pamamagitan ng paghahandog ng pari sa taong nagpahayag ng kanyang kasalanan? At marami pang talata sa lumang tipan ang nagpapahayag patungkol sa paghahandog sa ikapapatawad ng kasalanan. At utos ng Diyos na gawin ang pag-aalay ng isang pari sa kapatawaran ng kasalanan mula sa angkan ni Aaron sa lipi ng Levita, na mababasa naman natin ito sa Number chapter 3 verse 1 to 51. Ngayon, ang tanong, bakit kailangan dumaan sa mga pari na mga Hudyo upang mapatawad ng Diyos ang mga kasalanan na nagkasala sa pamamagitan ng paghahandog?
Uulitin ko lang ha, ang Diyos mismo ang siyang nag-utos patungkol sa paghahandog upang mapatawad ang kasalanan ng mga Israelita. At ito ay may kaugnayan sa ginagawa ng mga Katoliko sa pagbabalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng sakramento ng Kumpisal. At sa ating mga kaibayo na tumututol sa sakramento ng Kumpisal ay nararapat nilang questionin ang utos ng Diyos sa paghahandog ng pari pagkatapos magpahayag ng kasalanan ang sino mang nagkasala. Dahil ito ang patunay na hindi sila direkta na humingi ng tawad sa Diyos, sapagkat itong utos ng Diyos sa lumang tipan ay siya din konsepto nating mga tunay na Kristiyano ang muli tayong mapagkasundo sa Diyos sa pamamagitan ng sakramento ng Kumpisal na isang tanda ng biyaya na ibinigay ni Kristo sa atin. Kaya mga kapatid, abangan ninyo yung part 2 ng ating tatalakayin. Napakaganda po nun. Kaya sa muli, pagpapala at pag-ibig mula sa Diyos ang hatid ko sa inyong lahat at buhayin natin ang ating pananampalataya bilang Katoliko. Hanggang sa muli, salamat po mga Katropa Faith.